So, magandang araw sa inyo mga ka-diary. Wala akong ibang i-update ngayon kundi ang uh, ang aking pagkawala uli sa content creating. Hindi dahil nababurn out ako, hindi ako nasi-stress. Yung inspirasyon ko nawala. Nagalit sa akin si Ate Myra na matindi dahil sa mga desisyon ko na palpak, sa mga desisyon ko na hindi tama, sa mga desisyon ko na na hindi appropriate sa mga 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 pinaggagawa ko sa aking buhay. I blame her for the work. I blame her for everything na dapat dapat na ang ang inaano kasi ni Ate Myra na dapat ako yung ako yung yung ah uh, nagdidis, ako yung gusto niya kasi matutunan ko na kung ano man ang sasabihin niya, kung ano man ang gagawin ko, I, I will make sure na na ako yung huling uh, ako yung huling final word na magde-decide for myself, not her, not other people. Gusto niya kasi na mag- mag-independent, indep- independent, hindi ako nakadepende lang lagi sa kanya. I want her to, gusto niya kasi na matutunan ko na hindi lang lagi naka, nakadepende sa, sa kanya sa bawat aspect ng buhay ko. Nagtataka ako. Kasi, kasi in, ang iniisip ko that time is, ah, uh, ang iniisip ko that time is, siya yung nagbabudget ng pera namin. Siya yung nag-ano ng pera. Nag, nagpapaikot. Papaano yung, ano, mapapang-abot pa. Then I realized day by day na Monday, tapos Saturday sahod, Monday, Saturday. I realized na malaki rin pala ang growth, ang growth ng, ng pera na yan kung tutuusin. Kasi, kasi depende yan sa, sa, depende yan sa, sa, sa pagmamanage, sa pagbabudget, at saka sa pagpapalago ng pera. Hindi ko naintindihan yun. Mas pinairal ko kasi yung emosyon ko kaysa sa pakinggan ko yung side ng ibang tao. I feel depressed that time. Iyak na ako ng iyak. Paggising ko, tila bagang wala akong ganang magtrabaho, tila bagang, tila bagang wala na. Wala na akong sense. Wala akong sense na mag, parang pakiramdam ko, bakit ganun? I felt left behind all of the sudden. Bakit ganun na parang, parang wala na akong kakampi, wala na akong kasama sa buhay, wala na akong kaagapay sa buhay ko. Yun yung, yun yung, yun ang nararamdaman ko that time. Tapos, ah, hindi na rin ako, pag nawala kasi yung inspiration ko, pag nawala kasi yung taong nagbibigay sa akin ng, ng purpose kung bakit ko ginagawa ang naturang bagay nito. Yung purpose na, na ipagpatuloy ko yung, yung mga nasimulan ko sa journey ko as a content creator, as a writer. Lahat yan. I mean, parang, parang domino effect na kusang bumagsak. Hindi ako nag-worry ng kung ano man, kung ano yung sasabihin ko. Nag-worry ako dahil wala akong maisip na content, wala akong maisip na na ikukwento sa Facebook, sa social media, sa sa platform ko, mga ka-diary. The time I feel lost, the time I feel ha, I feel emotional. Pagkagising ko sa umaga, iyak na ako ng iyak. Pagkagising ko sa, pag natulog ako ng uma, ng tanghali, pagkagising ko ng hapon, iyak pa rin ako ng iyak. Kahit ilang beses ako manood ng mga ng, ng YouTube, Parang may kulang sa buhay ko, sa pagkatao ko. I try to work, I try to write a story, pero wala. Wala akong maisip, palasak ang mga gawa ko. Kahit inayos ng A I yung ano ko, parang hindi ako satisfied sa work ko. Kahit ilang beses ayusin ni-, ng, ng ChatGPT ang gawa ko, pakiramdam ko, ah, pakiramdam ko ng mga panahon na yun is, ah, is parang ang pangit. Ang pangit ng gawa ko. Kaya nga mga ka-diary, ng mga panahon na yun, nung, nung tatlong araw ako na wala. Sabado, Linggo, Lunes, Martes. Pakiramdam ko nun, parang wala na akong pag-asa. Wala na akong mahugutan kasi na, na mga insights, na mga kung ano-ano. Sabi ko, papaano kung isang araw mag-give up na lang ako? Kasi puhunan ko is, ang pinakapuhunan ko talaga is yung, yung pagsusulat ko talaga eh. Writer talaga ako. At yung ginawa kong, ah, simpleng page na yun sa Facebook, yan yung kung ano talaga ako eh. Kung ano talaga ako bilang isang content creator, kung ano talaga yung, kung ano talaga yung passion ko. Dun ko parang binubuhos. Hindi lang dito sa YouTube, sa, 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 sa channel natin na to, kundi gusto ko talaga na makapag-inter-, makapagbigay ng kwento sa mga tao na napapanghinaan loob ng mga taong, mga taong sobrang down na down sa buhay nila. Sabi ko, it is not the destination itself. Sabi ko ganun sa sarili ko. Dumating din sa point na pumunta ako sa, na nangyari yung mga panahon na yun. Iniyak ko talaga. Pumunta ako sa Sagrada de, sa Sagrada Church. Sabi ko, Lord, tulungan mo ko. Balik mo ulit sa Ate Myra kasi papaano ko? Hindi ko pa kaya na Sabi niya nga, sabi ko nga, hindi ko pa kaya na, na, hindi ko pa kaya na mawala siya bigla. May nawala na nga sa akin ng mga tao. Dadagdag pa si Myra sa, pag, sa mga taong nawala sa buhay ko. Hindi pa ako nakaka-recover ng husto na nawala si Chester. Hindi, hindi pa ako nakaka-recover sa pagkawala ng mga taong nakapalibot sa akin na nagtitiwala sa kakayanan na meron ako. Ngayon naman, mawawala na naman si Myra. Papaano? Sin, I, when I was filming this video na nagpapaliwanag sa inyo, okay na kami yesterday. I do some work, pero nung, nung Tuesday, nung Tuesday kasi iniyak ko talaga. Sabi ko, Lord, wag, wag niyo muna kunin si Ate Myra. Hindi ko pa kakayanin. Hindi ko pa kaya. Ay, nung Lunes yun pala. Monday, Lord, hindi ko pa kaya. Ayaw ko mawala si Ate Myra. Siya yung buhay ko, siya yung lakas ko, siya yung inspirasyon ko. Siya ang tinuring kong parang kapatid. For almost one year na kami magkasama mahigit. Lord, pakiusap. Huwag niyo muna kukunin si Myra. Kailangan ko pa yung gabay niya. Kailangan ko pa yung kailangan ko pa ng paghuhugutan ng inspirasyon sa buhay ko. Then apparently, everything changed in a one snap. Kaya nga, mga ka- ka-diary, kung may mga, kaya nga yung, yung, kaya nga mga ka-diary, kung meron kayong mga, mga tunay na kaibigan, pahalagahan ninyo. Sila yung mga kaibigan na hindi kayo ilalagay sa kapahamakan. Sila yung mga kaibigan na hindi, hindi, hindi kayo uudyukan na gumawa ng ikakasama ninyo bagkus, bagkus they will guide you to, to the right path. May mga kaibigan kasi na tatlong klase yan.
Yung, alam niyo yung ito, yung puno, yung puno na, yung puno, doon ko na-realize mga ka-diary, yung, yung paulit-ulit yan ako kinikwento sa akin ni Chester na about sa puno. May tatlong part ang puno kasi tree, ay, root, trunk, tree, root, ay, root, trunk, branches, at leaves. May apat na klase yan. Yung parts ng puno, di ba? Yung apat na klase na yan, meron kanya-kanyang role sa, yung hanapin ko raw is yung ugat na parte, na ugat na parte. Kasi yun daw yung maglalas sa kaibigan na kahit dumaan ang bagyo, kahit lumipas ang panahon, mananatili pa rin siya nakabaon sa lupa. Hindi matitibag ang, ang, ang pinagsamahan ninyo. Yung ganun. Some of these days, uh, hindi ko pa kasi maasikaso yung ano eh. Kasi sa ilalagay ko dito yung link. Kung napanood nyo, kung nakaano kayo ng community post ko, doon ko ikukwento kung ano yung mga parte ng, ng kaibigan na natutunan ko. Hindi ito, hindi ito ti-, tinuro ni Myra. Bagkus itinuro naman to sa akin ni Chester. So, as a filming of this video, magdo-double upload ako kasi kahapon, uh, July twenty-nine, is nagkaroon kami ng Nutrition Month. Nagawa ko na kaso lang napagod ako ng husto kasi nga nag-ikot kami ng peso para, para sila mag tinatawag na profiling ng mga peso dito sa barangay namin. Sobrang napagod talaga ako. Na, na, na-drain yung energy ko para makagawa ng mga content ay ng video sa ating channel. So ngayon ko lahat gagawin to Wednesday, July thirty. So ayun lang mga ka-diary. Sinabi ko lang sa inyo kung ano nangyari sa akin. Sana ah, kapag napanood nyo to, magsilbi itong aral o lesson sa inyo na pahalagahan nyo yung mga taong ibinigay ni God para maging instrumento sa buhay ninyo para mapaayos kayo. So kung nagustuhan ninyo ang channel ko na to, please don't forget to like, share, and subscribe. Maraming salamat mga ka-diary.